So,
Yan guys. Nakapark kami dito. Alam nyo ba guys? <laughs> Meron kaming ticket sa parking. 500 ticket namin.
may fine kami.
May fine kami. Kasi hindi namin napansin na
Expire na pala.
expire na pala yung ticket namin. Ay, yung register namin sa parking. Dito, hindi free yung parking.
Yan yung blue
Yung blue na lane, ibig sabihin yan, may bayad yung parking dito. Pero ang kinaganda lang dito guys, mura lang naman. So, 200 every year.
year.
So, nakalimutan namin. Tingnan mo guys, 200 yung register. Tapos, <laughs> nagkaroon kami ng multa ng 500 kasi wala na eh. Na-expired na kami. So, magastos ba talaga? So, medyo magastos din naman kung wala ka talagang parking. Tapos, syempre magbabayad ka. Nagbayad din kami ng insurance yung nakaraan kasi mag-expire na rin siya sa November.
Nakaraan.
So, oo.
Itong katapusan.
Kaya nagbayad na kami. So, marami kayong babayaran dito, car insurance, tapos yung
Parking.
parking, tapos yung ano pa.
Depende yung parking sa lugar niyo.
Oo, kasi minsan may free parking naman eh. Lalo na yung uupahan nyo. Hi guys! So, nakapayong kami ngayon. Pero, hindi kami pinagtatawanan.
Umuulan.
Kasi umuulan ngayon. Pero,
Pero sila parehas lang.
hindi din sila mahilig din magpayong.
<laughs> Kahit may baby.
Alam mo mga kahit may baby dito, <laughs> hindi pinapayong. <laughs> So, nandito kami sa sentro kasi magbabayad po kami ng parking. Kasi dun sa inuupahan namin, walang free parking doon. Pero mura lang naman, mga 200.
200.
1 year na yon.
1 year. So, dito lang, malapit lang.
So, tara!
Let's go! So, dito na kami, guys. Yan. Tapos na kami.
Tapos na, mabilis lang kasi pasarado na sila. Onti na, ay kumbaga kami na lang halos yung tao.
Kaya mabilis lang. 200 lang yung binayaran namin. So guys, ano din, magpapalit ka din ng gulong. So magpapalit po kami ng gulong pag winter na. Kasi ito, naka-summer tire kami. So pag winter dito, kailangan naka-winter tire ka. So meron yung season, ano, four season na tire, pero hindi kami bumili nun kasi sayang kasi yung mga gulong kasi magaganda pa.
Four season.
So ito yung sasakyan namin guys, na maliit lang to. Old model ng Citroen C3.
So, yan.
So may Z kami dito. So itong Z, ibig sabihin nito is ano ka, bagong driver ka pa lang.
Bago ka.
Kumbaga, ibig sabihin, hindi ka nila pipitpitan basta-basta kasi ano, bago ka pa lang. Ibig sabihin, ano, bago pa lang, para alam nilang patanga-tanga. <laughs> So hindi ko na tinanggal kasi nga, hindi pa naman ako ganun kagaling mag-drive. So maliit lang ang ano ng makina nito, 1 lang.
Tamang pang-aral lang.
Oo, pang-aral lang. So guys, second hand lang to. Para ako yung pangalawang may-ari nito. So mababa pa lang yung tinakbo nito. Nasa 44 pa lang. So yan.
44K.
Oo, yun pa lang yung, oo, yun pa lang yung tinakbo nito.
Kilometer.
So maliit lang to. Yung ano nga nito, hindi magkakasya yung dala <laughs> maleta.
Dalawang maliit.
So yan, pwede na rin yung pamasok-masok.
Yan.
Tsaka nakakatipid din kami dyan. Kasi yung 500 na igagas namin, umaabot din kami ng isang buwan. Kung pamasok lang talaga namin. So, oo.
Kasi 6 minutes lang. <laughs>
Malapit lang kasi yung trabaho namin. So yun, marami kang magiging gastos din pag may sasakyan. Siyempre, i-change oil mo pa yan. Pero hindi naman laging i-change oil. Medyo mahal din kasi yung pa-change oil dito. So, sabi nila, pag dun ka mismo sa mga parang pagawaan talaga, yung mga ano, service, nasa 7 to 10,000.
Service.
Change oil lang daw yun ah. Isipin mo kung gaano kamahal. Eh, change oil lang yun. So, may kakilala kaming or friend kami na magaling din malikot ng mga sasakyan. Siya na nag-change oil. So, pati yung mga filter, mga ganun, siya na rin. So, maganda din kasi na marunong ka din sa sasakyan para hindi ka din nag-aano sa mga ano, yung parang mga simple lang, hindi ka na magbabayad. So, kahit, alam ko naman, kahit sa Pinas, medyo pricey talaga o medyo mahal din pag may sasakyan kasi may mga maintenance pa yan. So, yun. Eh, yung pagpapalit ng gulong, mura lang naman yan eh. Meron kaming pinagpapalitan ng gulong na parang maliit lang siyang talyer na discover namin. So, 500 lang, no, Mi? Yun po. So, mahal na namin to. <laughs> Kaya, bye!
Bye!